Good morning. So lakad ulit tayo. Magsimula ulit akong maglakad. Ilang days din hindi ako nakapaglakad noong nasa Lapu-Lapu City ako sa bahay ni Inday Ngavel. At ngayon, simulan ulit natin yung lakaran. Dumating kami dito last Friday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Ngayon is Tuesday. Nakapagpahinga na ako ng mga 3 araw. At simulan ulit natin ang lakaran. Hindi ako nag-gain weight kahit kain ako ng kain doon kay Inday Ngabel. 56 pa rin yung timbang ko din. <laughs> Thank you so much, Inday Ngabel, sa mga food nga imong gia-food a food and for sharing your blessings to me. Dito ako maglalakad sa tapat ng aming, ito yung bundok na tapat ng aming bahay bukid. Malapit lang to. Ayan oh, yan yung ano namin. Ah, di ba? I-zoom natin ha. So yun yung mga Madre de Cacao na napakaganda tingnan. And yun yung bahay bukid. And yun yung mga, ah, di ba? Ang ganda, no? Ang daming bunga ng coconut namin. Sa amin yan eh. So, i-zoom out ulit natin. Yung Laguna doon, yung green na green. Diyan ako maglalakad papunta doon sa kabila. Dito naman ay ito yung sa kabilang bundok na dati hindi ko to napuntahan kasi ang daming mais. Tapos ang tataas ng mga mais. So ngayon wala nang mais at tinataniman ulit nila para sa next season ng mais planting. Dito dati ang dami dito. Hala, maraming maraming ano dyan. Yan oh, maraming guava. Pero I'm not sure if may bunga ba. Ay, may bunga. Maraming bunga dai. Pero mamaya na natin kunin kasi paalam muna tayo kay Kuya Hermes. Kasi kay Kuya Hermes yan. Yan ang daming bunga ng bayabas. Teka, wait. May hinog kaya? Na may hinog. Yan oh. Ay, walang hinog. Hindi pa siya hinog.
Yan yung guava. Native na native yan. Daming bunga. And then, yun nga. Kung dito mo tingnan yung mga Madre de Cacao, ang ganda tingnan, no? Pag namumulaklak yan, para din siyang cherry blossoms na white at may konting pink. So, i-zoom natin yung tubig namin. Yan yung tubigan namin dyan. Yan yung isang tangke ng tubig para dyan namin pupunduhin ang tubig at bago hihigupin papunta doon sa taas. At buti na lang yung baba niyan ay ginagawang garden ni Noy Toroy. Tinataniman niya ng mga gabi. At may mga lemongrass na rin. Di ba? At least natuto na si Noy Toroy na kailangan magtanim para hindi na bibili ng mga gulay doon sa palengke sa bayan. So far, kaninang paggising ko kaninang umaga ay may hangin. Pero ngayon, thank God, wala na. Kasi pag may hangin kasi dito, sobrang lakas at lamig. Kaya pag galing ko sa bahay, nakaganito ako. Para hindi ganun kalamig. At ngayon, wala na. May ano pala dito? May kalamansi. Dito talaga kami dadaan dati. Kasi may bahay kami dyan. Oh, wait ha. Yan o, dyan sa may ano na yan. Yung mangga yan eh. May bahay kami dyan. Kasi ito, parte ito ng lupa na sinasakahan namin dati. Kasi ang laki nga ng lupa nila eh. Sobrang laki. Hala, kalamansi yan oh. Ang daming bunga. Daming bunga ng kalamansi. Ano? Ang daming bunga. Paano kaya nila kinukuha yan? Na mataas. Kailangan may ano, may panungkit. Ayun, ang daming bunga. Tapos yung mga alaga ko ay sunod ng sunod. Ayan. And makikita mo yung magandang ano, magandang view talaga doon sa ano, sa part namin. Yung kalabaw ni Nonoy Toroy, i-zoom natin ha. Ayan oh. Oh, ang kalabaw ni Nonoy Toroy, nakitang-kita dito.
Ang taba ng kalabaw niya eh. At si Nonoy Turoy nag-ano na din, nagtanim na din doon. Nagtanim na siya ng mais doon sa kabila. Magpatulong sana siya kay Stephen at saka kay Leo. Kaso lang absent sila kahapon. Kasi nga yung anak ni Leo ay pina-check up nila kasi ubo ng ubo daw. Ay, pwede akong dumaan dito. Kasi dyan ako dumaan, di ba? Paano? Papunta rito. Pero pwede akong dumaan dyan. Dahan-dahan lang. Sige, go. Para, ano natin. Exercise na din to eh. So dito, pwede, kasi nga, paano naman to pababa. Pababa naman ito, dahil pwede akong dumaan dyan. Pwes, dito ako dumaan. Dahan-dahan lang. Walang problema sa akin if pababa. Ang problema sa akin is paakyat. Kasi pag naglalakad ako paakyat, mahirapan ako eh. Oo. Kasi nga, nakakapagod kaya pag mag-akyat at masakit sa aking dibdib pag nag-akyat. So yung lupa namin dito, yung boundary, yung mga niyog na yan na matataas. At yung niyog na yan, sa amin pa yan. Kaya maganda din dyan. Maganda din dyan, oh, ano, tataniman ng mga niyog, no? Yes, day. Pues, I made to change my mind. <laughs> So yan dyan, yung sa baba ng bahay bukid na yun, yung bahay bukid namin, yung may antena. So yan yung antena natin. So yan sa baba dyan ay talagang pinaplano, ay actually hindi ko siya pinaplano. And it was all of a sudden na yun nga, yung mga taga Department of Agriculture ay lumapit sila sa akin kasi nakita nila yung mga video ko na yun nga, yung lupa namin is slope and matarik. So kailangan tataniman ng Madre de Cacao. And yeah, yun na po yung mga Madre de Cacao. Tingnan nyo. Di ba ang ganda? Ah, ganda. Okay, sige guys. Dito ako dadaan. Kasama yung mga alaga ko. Dahan-dahan lang. Dati talagang dito kami naglalaro. Dito kami nangunguha ng kahoy. Kasi dati ang daming kahoy dito. Ngayon, ginagawa ng kaingin. Kaingin or sa ano, sa amin, banika. Ang ganitong klaseng pagtatanim ay sa Bisaya, banika. Or kaingin sa Tagalog.
Pwes, dito ako dadaan, day. Para mas maganda yung paglalakad ko. At makikita ninyo yung kabila at dyan kami dati mag-akyat baba, akyat baba. Noong tumira pa dito yung mga kasamahan ko na nagba-vlog din. So dyan kami naliligo, dyan kami naglalaba, at dyan kami nag-iigib ng tubig at dadalhin doon sa tuktok ng bundok. Ang dami talagang, itong mga ganitong niyog. Mas maganda kasi yan kasi mataas. Pero kaso lang, <laughs> ang hirap din, ang hirap, tawag doon. Ang hirap na mai-harvest kasi nga maano, malayo or malayo, mahaba. Yan si Ara. Ara! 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 Si Ara. O, di ba? Ang ganda. Okay. So, patuloy tayong maglalakad papunta doon sa, ay, dito ako dadaan. Kasi may ano dito. Medyo malapit na tayo, day. O, di ba? Ang ano lang talaga dito, hindi maganda yung ani ng mais pag hindi ka nag-aabono. Kailangan mag-aabono ka para maganda yung ani. Yung lupa kasi dito, ano na, hindi na maganda talaga, barren. Very barren yung lupa. Ayun, yun yung garden dyan ni Nonoy Turoy. Dyan sa baba ng tubig namin. And sobrang ganda tingnan, oh, ng mga Madre de Cacao. Galing dito sa location ko. Ayan, oh. Pag namumulaklak yan, masasabi mo na parang cherry blossoms din. And mas nauna yung mamumulaklak kaysa doon sa cherry blossoms na tinatanim ko. Doon sa tuktok. Ayun, oh, yung cherry blossoms na yan. Yun yung mga cherry blossoms na yan. Okay? So, see you later. Maglalakad ako papunta doon.